Good evening, mga tropa. So, may problema yung sasakyan natin. Sumuko na yung baterya. <laughs> Tumawag ako ng battery service at to the rescue ang ano natin, Batmobile. Batmobile to the rescue yan sila. Sasagipin tayo ni Batman. Yan ang superhero ng mga baterya dito sa UAE. Since superhero yung pinag-uusapan natin, share ko lang, no? Yung totoong kwento sa likod ng pagkatao ni Darna. Alam na siguro ng ibang netizen to. Si Darna, adik yan. Narda ang totoo niyang pangalan. Pero kapag ka nakakabatak siya, iniisip niya superhero siya. Tapos nagpapalit siya ng pangalan. Ang napili niyang pangalan, kabaliktaran ng pangalan niya, which is Darna. Nasa rehab siya, tapos yung mga kwento na kinikwento niya sa nurse niya, yun yung napunta sa mga TV natin. At si Ding, hindi niya kapatid yan. Si Ding yung supplier niya ng Epectus. Kaya palagi niyang hinahanap si Ding, di ba? Sinasabi niya palagi, "Ding ang bato." Kaya si Ding kumikita kay Narda. Kasi nasa kanya palagi yung bato. Si Ding ang supplier. So, ayun lang mga tropa. If you didn't know, now you know. Adik si Darna.